Walang impact ang opening introduction ni Athisa. Kinabahan masyado. Yan ang ilan sa mga negatibong komento ng mga netizens sa naging unang performance ni Athisa sa Miss Universe twenty twenty-five. November five ay nag-welcome ceremony ang Miss Universe na ginanap sa Bangkok, Thailand. May mga hindi man nasiyahan sa tila pagpuke niya sa kanyang introduction, at wala umanong pasabog sa kanyang rampa, ay marami pa rin ang pumuri sa ganda ni Athisa. Nakasuot ng puti na gown si Athisa, at ayon sa mga pumuri sa kanya ay nagmukha siyang manika at diyosa sa kanyang style. Na kahit minimalistic at simple lang ang disenyo ng kanyang suot, ay lumitaw pa rin ang kanyang ganda. Disenyo ni Mark Baumgartner ang puting gown niya, at ang nag-makeup sa kanya ay si Patty Yap. Lumipad patungong Thailand si Athisa noong nakaraang linggo, November two, para sumabak sa seventy-fourth Miss Universe. Tatagal ng halos isang buwan si Athisa sa Thailand. Ang Coronation Night ay gaganapin ngayong November twenty-one, twenty twenty-five. Ang twenty-eight anyos na binibini ay mainit naman na sinalubong ng mga kapwa Pinoy sa Thailand. Kung bago ka pa sa channel ko, ay huwag kalimutang i-like, subscribe, i-share at magkomento. Nagkaroon ng isyu sa pagitan ng host country national director na si Nawat at si Miss Mexico. Nag-walk out ang ilan sa mga kandidata dahil sa pagpapahiya umano ni Nawat sa nabanggit na kandidata. Hindi umano sumusunod sa patakaran si Miss Mexico, at hindi umano sumasali sa mga promotional activities ng bansang Thailand. Nagpaliwanag si Miss Mexico pero mas lalong nagalit si Nawat, at sinabing patapusin siya sa pagsasalita. Kinampihan naman ni Miss Universe si Miss Mexico, at nagsilabasan ang ilang kandidata, na hindi sumang-ayon sa ginawa ni Nawat. Dahil dito ay nabigyan ng exposure si Miss Mexico. Medyo nabahala naman ang ilang taga-suporta ni Athisa Manalo, dahil baka sa insidenteng ito, ay mabigyan ng highlight si Mexico, at baka madidihado ang ating pambato. Pero marami naman ang may mataas na kumpiyansa para sa ating kandidata. Dahil mukhang may sariling ring light umano si Athisa, at very commanding raw ang kanyang presence. Marami ang nag-aabang sa mga susunod na performance ni Athisa sa iba't ibang category competition. Good luck Athisa at sana manalo ka at maiuwi mo ang panglimang korona ng Miss Universe.
Maria Athisa Manalo, Philippines!